Morning everyone. Maayong buntag kanatong tanan. Maupay nga aga. Maayong buntag. Gandang umaga sa ating lahat. Yan, kapiskay sa atong panahon ron guys. Daghan salamat sa atong Ginoo na sa gihapon kita gi mataning kabuntagon. Magpasalamatong tagdako. Dako nanilhig diri guys sa palibot likod na likod. Daghang sagbot, daghang dahon. Na sa na naihig na pud ko. Naihig na pud. Daghang sagbot. Kumusta kaninyong tanan? Kumusta? Kumusta po sa inyong lahat? Dito ako nanilhig sa likod ng bahay. Tapos dito is magbugha. Ang ganda ng umaga guys na. Ang init na. Kaka ano na tayo? Panggatong. Ano na? Basang-basa. Hmm. Kumusta kayo dyan? Kayong lahat mga ka-follower, ka-farmer, <laughs> ka-probinsya. Kumusta kayong lahat dyan? Ako ay mag-ano, bugha. Thank you Lord. Another day. Mm, yan. Ganda ng panahon. Yan oh. Sobra ng init. Maaga pa to ngayon eh. eight o'clock ng umaga. Wala kami panggatong na, naubos na. Ang dalawang linggo sa laging ano, umuulan. Ito, ubos. Naisugnod. Walang kahoy. Hmm. Usob na.
Yan guys. Paningot nagduro. Pawis na pawis na talaga. Ito yung ano palibot namin. Oh, ang ganda guys. Green na green. Masarap sa paningin. Lahat green na green. Daming kahoy. Thank you Lord. God bless everyone. Bye-bye guys.